T Vs. Andito na naman po ako para pag-usapan natin ang pampaswerte po na po yung ano natin, ang pag-uusapan po natin ang tubig po. Kung ano po ang kapangyarihan po ng tubig. Ang tubig po ay ito ang pag-uusapan natin. Good afternoon, good morning po sa lahat at nandito na naman po tayo at uh, welcome back po sa aking channel. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa tubig. Ang tubig po ay pinakasikat pong kinakailangan po ng lahat sa araw-araw. Dahil po pag wala tayong tubig ay wala po tayong buhay. Ang tubig po ay higit po na kinakailangan, lalong-lalo na po pag mainit. Kinakailangan natin magluto, kinakailangan natin maghugas, kinakailangan natin sa pagligo, kinakailangan natin sa lahat. Alam nyo ba po na may makapangyarihan ito? At uh, alam nyo po ba kung ano ang mga ginagamitan nito? At alam nyo po ba kung ano ang swerte nito sa buhay natin? Ito po ang pag-uusapan natin. Ang pag-uusapan natin tungkol dito po ay ang swerte. Alam nyo po ba kung ano ang pampaswerte nito? Pag marunong po kayo magdasal dito. Pag tayo po nga'y um, pinakauna po, ang sasabihin ko sa iyo kung saan tayo kukuha ng tubig nito. Alam niyo po ba kung saan tayo kukuha? Yung iba po, di ba po sa bukid, may sabi pong burabod. Ang sa Bicol kasi tawag yung burabod. O yung ano po, yung ano po, maliit siyang ano, nagaling po sa ilalim ng tubig, na gumaganyan po. Pero lumalabas po malamig na malamig. Sa bukid po kasi namin mayroong ganyan. Ang pangalan namin doon, burabod. Ewan ko po sa Tagalog kung ano po yun. <laughs> Basta yung pong ano po, lumalabas sa galing po sa tubig. Diyan po sila kumuku- kumukuha. Diyan po kumukuha kasi talaga pong napaka ano po, lagi po talaga malakas ang ano mo, ang katawan mo pag yun ang ginamit mo. Sa bukid po hindi na kinakailangan ng mineral water. Doon na po talaga kumukuha ang kami noon talaga. Kasi napakasarap po ng tubig. Wala pong halo, wala pong ano talaga, hindi po galing sa kung ano-ano, galing ng mineral, hindi pa po galing sa mineral yan. Talagang napakasarap po ng tubig sa probinsya, sa bukid. Ah, uh, lalong-lalo na po pag ito po ay uh, ginamitan natin ng orasyon, na ang tubig po bago po tayo maliligo, bago po tayo maligo, magdadasal po tayo. Ang dadasalin natin, habang nagliligo po tayo, mangarap tayo po yung mga pangarap natin, uh, laging isaisip natin habang nagliligo. Habang nagliligo tayo, habang nagaganyan, Aanuhin natin yung pangarap natin. Ibabanggit natin ang mga pangarap natin habang naliligo. Halimbawa po, maglalakad ako ngayon. Huwag niyo pong lalagyan ng sana, maglalakad ako ngayon, makakakuha ako ng pera. Magtatrabaho ako ngayon, hindi ako mapapagalitan, sigurado may tigpa yan. Ganun. Halimbawa po, kung ganun, mag, ano po kayo, magdadasal, wala pong sana. Lagi pong positive ang ating isip at laging positive ang ating pinagdarasal. Habang po tayo naliligo, iyon po ang, or nagsasabon, iyon po ang idadarasal natin. At saka po, para matanggal po ang negative, uh, neg- negative uh, spirit or negative, uh, hindi ko alam yung pangalan yan, negative na mga, ano po, na mga dumadapa sa atin or positive na pag-iisip. Ito po ay linalagyan natin ng kaunting asin ang ating ililigo. Iaalnaw natin, di ba? Habang ano po, ilalagay natin ng asin at saka natin ibubuhos sa ating katawan, buong katawan. Tapos, pagkano niyan, pupunasan natin ng towel. Ang sabi ko nga kanina, habang nag-ano po kayo, nagdarasal, hanggang po sa matapos nyo yung pagligo nyo, ang lagi nyong iniisip, yung pupuntahan nyo at saka po yung gagawin nyo, kung ano po yung gagawin nyo. Pangalawa po, kung saan po natin makukuha ang tubig na mapinakaswerte. Pangalawa po. Yung una po, galing po sa ilalim na, yung tubig pong gumaganyan siya, umaapaw. Sa amin po kasi nilalagay namin ng ano yun, yung parang salu-, sarurok po, yung sarurok, yung ano po, kawayan, ilalagay namin, ganyan po, umaapaw ng po ganun. Doon po kami kumukuha. Ilalagay po namin sa galon. Ayun po yung ano namin doon sa bukid. Talagang taga-bukid. <laughs> Taga-bukid talaga ako. Oh, ito po yung ano, yung ano, hindi ko po inamin. Inamin ko pong taga-bukid ako. Pero po masarap manirahan sa bukid, tahimik. Walang nakikialam, wala pong pakialamera, iwas tayo sa chismis. Yan po. Ang pangalawa po ay ito pong ano, galing po sa ulan. Ito, galing po sa ulan.
Pag primero pong patak ng ulan po sa buwan ng Mayo or May, aabangan natin po yun. Pinakauna pong patak ang dapat masahod natin hanggang po sa makakuha tayo ng tubig. Yun po ay ilalagay natin sa galon na malinis. Yun din po ay ilalagay natin sa hindi naaabot at hindi maitapon ng mga bata. Yan. Alam niyo po ba na yun ang pinakaswerte at nakakagamot yan? Yang sabi nga, Flores de Mayo ang pangalan niyan. Noong pong kabataan ko pa, ang nanay ko po talagang mahilig niyan. Mag-aano. Pag may lagnat na po kami, pinapainom lang po kami noon galing sa ulan ng kinuha niya sa Mayo. Mayo po ng buwan. Pinakaunang patak. Yun po ang inaano namin. Tapos po yun, yung ano pong yun, mga tubig na yan, inaano po yun, i, bago po, i, may mga parang po tayo mga mutya, yung mga ginagamit natin na pampagaan, yung pinamaniwalaan natin na pampagaan sa buhay. Yun po ang hinuhugas. Halimbawa po may mga alikabok na po, yun po yung hinuhugas sa mga mutya po. Yun po ang hinuhugas, kinukuha po yun, tapos hinuhugas po yun sa, galing po sa Flores de Mayo. Ayan po. Napakaswerte po talaga daw niyan. Kasi po, yun po ay sabi lang naman sa akin ng nanay. Pero ang paniniwala ko po talaga totoo. Mm. Kasi ang nanay ko po at tatay ko talaga pong napakagaling maganyan mga pampaswerte. Napakagaling. Kaya yun po ang inaano ko po, tino, pinagkasanayan ko rin na mag-ano niyan. Magkaan talaga po sa buhay. Kahit anong hirap, nakakabangon. Hayan po. Tapos po talagang malakas sa katawan. Pag lagi ka pong naniniwala sa ano, bihira ka pong magkasakit. At uh, talaga pong hindi ka magkakasakit pag naniniwala ka noong mga kapanahonan pa ng Rizal. Yan po ang sinasabi. At saka po yung tubig po talaga na galing sa Flores de Mayo, yun po ang ginagamit sa simbahan. Yun po ang ginagamit sa paggagamot. Yun po ay napakaswerte na ginagamit sa paggagamot at sa pag-ano po, mabilis pong gumaling. At uh, ginagamit po sa pampaswerte. Pag tayo po ay ano, bago po tayo umalis, ng sa, yung galing po sa Flores de Mayo or sa Mayong ulan, Iyon po ay kukuha natin at itatap-tap natin dito sa puso natin. Tatap-tap. Sasabihin natin na bigyan mo ako ng swerte. Tapos yung palad po na itinap-tap natin dito, igaganyan natin sa kamay. Saka natin na nagdadarasal tayo habang nagdadasal, ganyan, ang tingin nyo po sa kamay nyo. Ang dasal natin dyan yung mga pangarap natin. Na aking kamay kasama ang tubig ng aking kalikasan. Ganun. Halimbawa ko lang yan ha. Ganun. Pero yung ano nyo po, isip talaga, yun talagang tutok na tutok at wala kayong ibang iniisip. Habang nagganyan po kayo yung mga pangarap nyo, ginaganyan nyo, dahil napakabilis po talagang matupad pag iyon po ay ginawa nyo. Ginaganyan. Tapos, saka nyo po, iganyan ulit sa inyong dibdib. At saka po gumanyan kayo. Gumanyan. Ibubuka nyo po yung palad nyo. Sasabihin nyo, matutupad ang aking mga pangarap ngayon din. Tubig ng aking kalikasan, tulungan mo ako. Ganun po. Tatlong beses nyo po ulitin. Liwanag, tubig, at hangin. Ikaw po, galing sa puso ko, hangin at tubig, kalikasan. Yun po ang banggitin natin. Kahit po yung tubig na lang po, huwag nyo nang lagyan ng kalikasan. Dahil po yun talaga ay nakaano. Pero po, mas maganda po yung lagyan ng tubig ng kalikasan. Napakaganda pong ano. Mm. Pero po, pinaka-number one pa rin po sa Panginoon po. Tayo magtutok. Habang po tayo nagdarasal, isama natin ang Panginoon kasi siya po ang gumawa niyan. Siya, galing po yun sa Kanya dahil kung wala siya, walang tubig. Yan po. Wala tayong pagkain, wala tayong lahat. Kaya, ayun nga sabing, ang buhay natin ay hiram lamang natin. Ayan. Lagi natin tandaan po yun na magdarasal tayo ng pampaswerte, ng ano, dahil yun po talaga ay binigay ng biyaya ng Diyos at ng ano, yung talagang tutok na tutok tayo at isipin natin na mangyayari kaagad to. Dahil hindi tayo pinapabayaan ni God. Basta ang dasal natin at ang isip natin lagi nasa Kanya. At sana po nagustuhan nyo ang aking video at uh, sa susunod po, i-didemo ko naman po sa inyo ang pampaswerte at uh, kung ano po ang nakukuha sa sili.
Sa sili na naman tayo. Yung sili po, napaka number one pong napakaanghang at napakaanghang din po sa swerte. Yan po ang topic natin next video. Abangan po natin yan. Maraming maraming salamat po at uh, maraming maraming salamat po sa Team Isang ulit at, at talaga naman Ma'am Isang, maraming maraming salamat sa tulong nyo at uh, ako talaga hindi nyo sinusukuan at uh, maraming maraming salamat uh, Tatay Val, ang aming host, kay Ma'am Isang sa lives at uh, talagang kung wala kayo, wala ko dito. Kaya paulit-ulit ko, bawat video ko talaga ay hindi ko kayo kinakalimutan na bigkasin. Lalong-lalo na ang Team Isang. Sa Team Isang po, maraming maraming salamat talaga sa inyo at uh, God bless you po at lalong-lalo na po kay Papa Jesus at maraming salamat po. God bless you po and good nice day. And then um, next video po about sili. Mm. Abangan po.